Hello everyone, this is me, Mherl Estany Vlog. I hope you're all doing well today, guys. Sampu po ng ating pamilya sa Pilipinas. Sa lahat po ng minamahal natin sa Pilipinas, sana po ay nasa mabuti silang kalagayan at iniingatan po ng ating Panginoong Diyos. At uh, ganoon din po tayo na nasa abroad. At sa mga ano, nasa Pilipinas na kateam natin, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So yun guys, my video for today is I'm gonna tour you around this T MoMo Shopping Mall guys. Itong bagong mall dito sa Hong Kong na napakamura ng mga bilihin guys. Halos lahat ay nandyan. So sa mga magpapabagahe sa Pilipinas, ayan, puntahan nyo po dito sa T MoMo. Marami pong branches dito sa Hong Kong. So luckily ay mayroon dito sa malapit sa akin, sa Wan Chai, kung saan ako namamalingki. So ayan guys, papunta po ako ng Wan Chai. Dito po ako sa may Central. Sasakay po ako ng tram. Yung mabagal lang na tram ang sasakyan natin kasi malapit lang naman. Bali, dalawang station lang ay nasa Wan Chai na ako. So ayan, pwede rin siya namang lakarin, ngunit medyo mainit-init pa. So sasakay na lang po tayo sa pinakamurang uh, tram sasakyan dito sa Hong Kong guys. So ayan, ito po tayo sa gitna ng highway. Ayan, safe naman po dito guys kasi nasa uh, talagang daanan naman po ako. Ngunit nasa gitna talaga siya guys. So ayan. Siyempre mag makiramdam tayo sa paligid, palipaligid. Uh, safe naman dito, kaya lang siyempre iba pa rin yung dobleng ingat, diba? So ayan, dito na po ako. Waiting na po ako ng tram. Ayan. Siyempre pa model-model muna tayo dyan. Pa cute-cute muna tayo. So ayan, dito po ay Central guys. So ito po yung mga kababayan natin na nag uh, pa part-time, nag-uukay-ukay and nagpipin-, nagtitinda ng mga kakanin, mga pagkain Pinoy. So ayan, nakasakay na po ako ng tram guys. So ayan, ito po yung double deck na tram. Ayan, so nasa ano po, naka second, nasa second floor po ako guys. So ayan, lapit tayo sa may ano, bali dalawang hagdanan ito, iba yung paakyat, iba rin yung pababa. So ayan, nandito na po ako sa shop. Ayan, medyo nakalimutan ko atang videohan yung uh, entrance. So balik tayo sa labas. Ayan, the T MoMo Shopping. Ito po ay parang Japanese, Japanese shopping mall. So ayan, pinakamura po siya guys. So ayan, mag-shopping tayo guys. Ang mura po talaga, ang sarap mamili kung may pera. Ayan, so nakabili din po ako dyan guys. Ayan yung mga toothbrush guys from Japan. Ayan o. One set siya guys, mura lang. I think it's eight dollars one set. So parang walong piraso ata yan. So ayan, bibili na lang po ako niyan pagka malapit na po ako magpabagahe kasi balak ko pong magbagahe sa aking mga anak ng December. So ayan.
Kung uh, may mabili tayo kasi syempre, di ba, tinangnan pa rin natin ang ating money kasi syempre nagpapa-college tayo. So medyo ano tayo na yun, kailangan mag-isip-isip yung mga need lang. Uh, huwag tayong bumili ng mga wants lang. So ayan guys, oh, nakabili din po ako dyan ng medyas guys. Uh, nine dollars for four sets ata yan. And maganda pa rin yung tela. Tinry ko bumili ng isang set. Ito rin po guys. Ito yung massage. Ang ganda po. Binalikan ko po yan guys. So pangalaw, pangatlong balik ko na dyan. So itong unang video ko na yan ay uh, hindi ko pa binili. So tumingin-tingin muna ako dyan. Pero papakita ko sa iyo, meron po akong video na ginamit ko na po yan. Bumili ako nung Sunday. So ayan, binalikan ko yung medyas. Ayan, binagay na natin sa ating basket. For nine dollars lang po yan guys. Mabibili natin yan sa mall ng one hundred. Sa ano, yan ay nine dollars lang, o, di ba? And Japan siya guys, kaya maganda. Ayan, may mga headset, may mga power bank. Ayan, mga headphone, mga kung ano-ano, ang dami dyan. Mayroon ding, ang uh, plano kong bilhin ulit din guys ay yung uh, uh, Apple Watch. Mura lang din po dyan guys. Maganda kasi yun kasi 'di ba pag nag-jogging uh, tayo or naglalakad, ma maano natin kung ilang uh, steps or ilang ano, nakailang ano tayo kilometers ng lakad, 'di ba? So ayan naman ay, ayan, maganda rin yan. Nakabili din po ako niyan para pag ikaw ay nagja-jogging or ano, ilalagay mo lang siya sa ano, sa tainga mo, ay yung uh, lagay mo lang siya sa kuan, tahimik kang makakarinig ng music, o, di ba? Ayan. Two down na po ako. Ayan. Ay, maganda rin guys, yan o, air breaker na jacket. Ayan. Mura lang din siya guys, halagang thirty plus I think. Medyo mabilis yung video ko guys kasi mahaba siya, kaya uh, pinas forward ko po. Ayan, meron na po akong wind, uh, windbreaker jacket, kaya pass muna tayo dyan. So ayan, ayan na nating mga nabili pa. So, pang, uh, pangatlong balik ko na dyan guys. Yan yung una kong punta. So ayan. Tingin-tingin tayo. Ayan, maganda rin po dyan. May mga ano, mga uh, cellphone holder. Ayan, pag nagla-live. Ayan, kompleto dyan guys. So, huwag muna natin bilhin yung mga hindi pa natin kailangan. So, kailangan ang bilhin natin ay mga need natin. Although talaga guys na pag pumunta ka dyan ay uh, matutukso ka talaga. So, kung ayaw mong matukso, magastos, huwag kang lumabas. Diba? So, kaya lang minsan, kailangan mo rin mag-unwind, unwind, diba? So, Para naman maiba yung iyong surroundings, hindi lang puro sa bed ka lang lagi. Pero guys, namatay ang aking ilaw. Bakit kaya? Wait lang. So yan, ikot-ikot lang. Ang dami pong tao dito guys, lalo na pag Sunday. Ayan, mayroon din pong keyboard guys for cellphone. Sunday, Saturday, ayan, yan yung pinakamaraming tao. Kasi yun lang po yung holidays ng mga O F W. Mayroon ding weekdays pero hindi ganun karami yung mga nagdi-day off. Ayan oh, his cellphone holder, three dollars. <clears throat> thirty-six dollars yan naman sa malaking ano, gadgets. forty-five dollars, so di ba mura lang. Mayroon ding desk fan. Ayan, mura lang siya. Ayan guys, so three dollars lang I think. <coughs> four dollars, oh ayan, di ba? Saan ka makakakita niyan? Pag pumunta ka dyan, dyan sa talagang mall na malaki ay uh, hindi ganyan ang presyo niyan guys. So, nakatuwa lang. Kasi sa tagal-tagal ko dito, para ngayon lang ako natuwa na mag-shopping ng ano, ng uh, ganito na ano, uh, alam mong uh, matibay yung mga bibili, mabibili. Kasi may mga ano din kasi, mga Chinese shop, pero alam mong hindi ganun katibay. So, napapalagpas tayo doon. Ito talaga ay Japan eh, kaya ano, maganda siya. Ayan, may mga ano din siya, may mga foods din. Ayan, mga dried fish na may sesame. May mga chili and ayan, kompleto po dyan guys. Kaya lang, hindi po ako bumili kasi umiiwas ako sa mga ano, sa mga chips at sa mga ano, mga snacks na ganyan. So, I better choose to eat uh, ano, fruits and uh, vegetables guys. Ngayong tumanda na tayo, tumatanda na ay ano, uh, mas pag nagugutom ako, mas gusto kong kumain ng gulay or nagpapapak ako ng ano, carrots na ano, raw carrots, ayan, cucumber, ganyan, or apple, ganyan. Ayan guys, so puro naman matatamis yan guys. Tignan ko lang, hindi po ako bumili. Dala, maganda yan pagka malapit ka nang magpa-box, ayan, bili ka. Pasalubong sa mga ano, mga anak. Ayan, mayroon din mga kape, ayan. Ang kinakape ko ngayon guys ay Barako from Benguet.
Ayan, mayroon akong kaibigan na nagbakasyon. And talagang gawa ng mami niya yung kan-, ang ano, ang barako guys. So hanggang ngayon, paubos na rin siya. So tinitipid-tipid ko kasi hindi naman ako maano sa kape eh. Usually, ano, hindi talaga ako nagkakape. Nung nag-winter lang kasi gusto mainitan yung sikmura mo, lalo na nung naglalakad ako ng aso. So gusto ko mainitan ng sikmura ko pag umaga bago kami maglakad. So ayan, kape muna ng konti, tapos more milk. Oh, ayan guys, samahan niyo ako. Sana hindi kayo naboboard. Daming sale. Ayan, may mga ano din, mga, mga pickles. Ayan. May mga sardines, may ham, may spam, may uh, corned beef. Ayan. Ayan, mga seasoning, sesame oil. And may second floor din po siya guys. Doon po yung mga ano naman, mga gamit sa bahay. So ayan, may mga kawali sila guys. Magandang quality yung kawali nila guys. Nagustuhan ko rin yung kawali. Ayan, makapal siya. Hindi siya kagaya ng non-stick na ano. Ibang klase to, makapal at maano siya. So siguro pagka malapit na rin ako umuwi, bibili ako niyan. Ayan, bumili din ako nito guys. Ayan. Uh, bed table ko. So pwede akong kumain sa bed or mag, uh, manood or mag-live habang nakaupo sa bed. Yan. Ang problema ko lang yung stand ko, hindi ko siya maitayo sa bed ko kasi malambot yung kutsyon, so natutumba-tumba siya. So ayun naman guys, so ano sa tingin nyo yan? O, di ba? Para siyang ano, may itlog tapos may mahaba. <laughs> Ano po yan guys, pang uh, ano ng ano, <clears throat> wrinkles. So pang mukha po yan guys. Bumili din ako niyan. Maliit lang yung binili ko kasi baka pag bumili ako ng malaki ay uh, <clears throat> di ba? Try na lang natin yung muna yung maliit. At hindi naman po siya guys kamahalan. Magkano nga yung nakita ko dyan? Parang uh, I think twenty, twenty ba? So ayan. Naman po tayo. Tapos na tayo doon. Ayan. Try naman po natin ang Chinese food. Chinese food. Ayan. Ay parang siopao siya. Pero may ang laman niyan ay mapapansin nyo iba yung design nung nasa ibabaw. Parehas na puti, pero yung isa na yung isa po ay uh, cabbage, ano, cabbage and pork. Yung isa naman ay mushroom pork. Tapos yung isa botchi. Tapos yung isa hindi ko alam kung anong tawag. So ayan, tapos na tayo. Budol-budol naman tayo sa paakyat na po yan ng aking bahay, ng aming place. So ayan, pahinga muna habang pahinga, model-model. So ayun guys, maraming salamat sa inyong love and support kay Mherl Estany Vlog. Bye-bye. God bless everyone.